Ang laki ng ilog, mga kaswelo. Oh, lakas ng ragasa ng tubig, oh. Ayan na, good morning po, mga kaswelo, maayong buntag. Kumusta po kayong lahat dyan, mga kaswelo? At sana po nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon, kung saan man po kayo naroroon. At dito naman po, nandito ako ulit, nagbabalik, Bay TV Kaswelo. At update po tayo ngayon sa panahon namin dito. Ay, isang maulan na umaga dito sa Baybay City, Leyte. At dito ako sa ilog nga, tiningnan ko yung ilog kasi nakita ko sa taas, parang malakas yung ragasa ng tubig. Yun nga, chinek ko dito. Eh, malaki nga yung tubig at malabo. At parang lumalaki pa. Lumalaki ito, mga kaswelo, dahil malakas yung ulan kagabi. Hanggang ngayon, meron pa rin, ano, may ambon-ambon pa. Medyo basa-basa na nga ako kasi nag-ano na ako sa mga alaga. Ngayon pala, mga kaswelo, ay ganun pa rin pala. <laughs> Dito tayo sa bukid para asikasuhin yung ating mga alaga ang hayop. At magtungo dun sa garden. Check din yung garden kung merong pitasin. Binakbakan na naman ng malakas na ulan yung ating garden, mga kaswelo. Di bale, ganun talaga. Yan ang pinagkaloob eh. Siguro ngayong umaga pa anuhin ko, pasyalan ko yung traktor. Check natin kung nakailang oras ba sila kahapon. O naka magkano ba tayo kahapon. Naka magkano yung ating kuliglig. Unang ano nila, anong unang trabaho sa ating makinarya sa kuliglig. Pasyalan ko sila ni Doktor mamaya-maya konti, pero ayusin ko muna yung mga alaga natin din eh. At tunguhan ko yung garden natin kung meron bang pitasin. Yan, lumipas na yung isang araw, mga kaswelo. Sumapit na yung ating kaarawan kahapon. Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat-lahat na bumati sa aking kaarawan. Thank you, thank you sa inyo. Salamat sa suporta. Ayan na naman po yung ulan. Kailangan ko lang yung iba pang mga alaga, yung mga kalabaw. Dalawa pang kalabaw ang aking ilipat. At isang baka. Yung mag-ina, okay na. Ay, wala na.
Okay na. Si Victoria at si Clark. Dito sila sa taas ng Laberson Road. Nga pala mga kaswelo, habang pinapastol ko sila or naglalakad ako papunta sa kanila, naisip ko, araw nga pala ng Miyerkules ngayon. Hindi siguro ako makapunta rin na doktor ngayon dahil ako pala ang officer of the day. Sa sobrang abala ko kahapon, nakalimutan ko Miyerkules pala ngayon, araw pala ngayon ng aking duty. Kaya hindi siguro ako makapunta doon sa ano, palayan. Abala. Abala ko kasi ako kahapon kaya nakakalimutan ko na yung araw mga kaswelo. Marami rin akong inaasikaso kahapon. Sige. Eh, ano ko lang ito. Pastol yung mga laga. Actually, ano naman to. Madali lang naman ilipat si Clark tsaka si Jason. Mamaya na sa tabing kalsada lang. Pasyalan ko lang yung garden. Kung merong harvestin, kunin ko na. At makauwi na kasi meron pala akong activity na naman pala ngayon. Kala ko Martes pala ngayon. Miyerkules na pala. Sige. Paliban muna natin yung ano natin sa bukid. Eh, mag-duty pa sa barangay. Kailangan yung ating presensya doon. Kasi schedule ko. Ganda ng rainbow. Rainbow in the sky. Ayan mga kasulo, dito na tayo sa patulahan natin. Sinik ko na rin yung palya. Merong harvestin mga kasulo. Kaya pitasin natin ngayon bago pa bugbugin ng husto sa ulan. So nandyan dyan galing pala si Kanato. Nanguha din ng pangulam niya. Naabutan natin na mitas siya ng palya. Paulam daw nila ngayong tanghalian. Sige. Meron tayong harvestin, oh. Ayan, oh. Ayan, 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 ayan. Tapos upo meron din. Ayan. Harvestin ko muna bago tayo umuwi. Para magpunta sa barangay hall, mag-duty. Tara, let's go. Thank you Lord. Maraming maraming salamat po dito sa binigay niyo pong ano, blessing. So ayun oh. Kahit medyo may edad na itong aking tanim na patola ay patuloy pa rin po silang nagbubunga. Ayan. Ayan oh. Kahit na nababad na naman, ayan oh, nababad na naman ng tubig. Tubig na naman dahil malakas yung ulan. Pero lumalaban pa rin sila mga sulo at nakakapitas pa rin pa ako. Kahit ngayon.
Matibay itong ating patola, mga kaswelo. Ano? Uy! Yan oh. Lord, thank you, Lord. Punta tayo dun sa ampalayahan.
Upo guys, oh. Upo po mga kaswelo, upo, upo. Upo, upo. Dito tayo. Palya. Palya. Oop, merong upo ito, ito. Itong gustong gusto ng mga customer, mga kaswelo. Yung ganito lang kalaki. May katabing ampalaya dito. Tirahan na natin. Mga tirahin pa ng iba. Ito, oh. Uy. Dikit-dikit na mga kaswelo sila. Tabi-tabi. Upo at ampalaya. Oh, ito pa. Ayun, oh. Thank you, thank you po dito. Boss. Apa? Apa? Eh. Dito ko muna sa baba, ha? Ba?
Ayan, uwi na tayo, mga kaswelo. Meron na tayong dalang dalawang bundle. Ayan. Okay na to, mga kaswelo. Kada uwi ko sa bahay, galing sa bukid, mayroong dalawang bundle kada uwi. Okay. Can you see it in my eyes? Woo! Uwi na ang magbubukid. Ang pobreng magbubukid, uwi na dahil ulan na. Meron na ako dalang gulay, oh. Libre na pang-ulam, mga kaswelo. Basta magkugi. Makaani yun. Makakaon og maayo basta magkugi. Oh.
At pagka-out ko sa aking duty, mga kaswelo, break time, alas 12 na ng tanghali, dumiretso na ako dito sa shop nila ni GC. Bumalik ako dito para palitan itong aking service na gulong kasi pudpod na. Hindi ko na hinintay na mabutas pa sa sobrang pudpod. Pinalitan ko na. Medyo may kamahalan pala itong gulong na ito. Pero di bale. Ay, kailangan din natin para safety din yung ating biyahe. Ayan, sinalpak na sa ating kaaro, yung ating kaibigan na lagi-lagi natin kasama sa araw-araw. Ayan. Palitan ko lang muna bago tayo umuwi at mananghalian. Ayan lamang po muna, mga kaswelo. Thank you for watching, mga kaswelo. Ingat po palagi.